Yun. Bali, pick up kami. Ay, sa tonto. Pick up ng video okay sa may Jimenez Mapandan. Ayan, yung dala natin. Mm-hmm. Ayan, may kasamang sampung upuan, may kasamang long table. Ayan, sa mga gustong mag-rent ng video okay. Uh, open home service po tayo. Ay, oh, hindi po pala. Open home service tayo sa grooming. Dito naman open delivery tayo. Dito naman tayo sa may Lambayan. Dahil Jimenez yung pick up, dumiretso tayo ng Lambayan para mag-grooming, para isahan. Hindi sayang sa gas. O, ayan o, si Master Pugi na si Neg. Ayan o. Uh, gangster yan. Ayun o. Mm, yan, bali ito yung ano, regular customer natin dito sa Lambayan, Mapandan. Ayan, after niya mag-grooming, uh, nanilakating na rin yan. O, pinapaliguan na ni Neg. Yan, sa mga gustong magpa-home service dyan ng kanilang aso, P M lang. Yun, bukod doon din yun, no? Yung isa nating video okay. Mm. Mm. Paparent din tayo ng video okay. Nagbabail sale din tayo ng sasakyan. Ayun. Thank you. May isa pa. Sa may gasang naman. O, tapos uwian na. Ah, okay. Half day lang ang trabaho. Huwag mo isagad.